Yun. Lord, salamat sa blessing na naman ngayong umaga. Salamat sa panibag panibagong blessing ngayong buwan ng September mga ka-fishing. Naka-swerte na tayo, nabiyayaan na. Nakahuli na, akala ko matatapos itong buwan ng September mga ka-fishing, wala tayong biyaya, <laughs> hindi tayo makahuli. Pero ito, binigyan tayo ng isa. May blessing. Good size na ito mga ka-fishing, mga nasa tatlong kilo siguro to, dalawa. Ganun siguro. Pero kilo natin ito mamaya mga ka-fishing, malaman, malalaman nyo kung ilang kilo to. Okay, okay na. Thank you Lord, thank you. Salamat sa blessing. Salamat sa panonood. God bless po sa inyo lahat. Yun, what's up, what's up mga ka-fishing. Good morning. Good morning, good afternoon, and good evening. Saan naman sulok-sulokan ng mundo. Pandor naman tayo sa ating kawil mga ka-fishing ngayong umaga. Kahit hindi na season sa pagkana ng kawil. Pero subukan pa rin natin, sinusubukan pa rin namin mga ka-fishing. Sana may biyaya tayo ngayong umaga. Malapit nang matapos ang buwan ng September pero wala pa. Wala pa tayong huli. <laughs> Ano ito lang kinanaan namin mga fishing, oh. Mababaw lang. Ganda sana dito pag malabo ang tubig. Ganda, maganda dito magana mga fishing pag bumaha. Ang shout out po sa inyong lahat. At pakishare din itong aming video mga fishing. Maraming maraming salamat po. Yun, abang-abang lang mamaya mga fishing. Sana may biyaya tayo dito, may blessing. Makakuha. Dahil hindi talaga tayo nabibiyayaan ngayong buwan ng September mga fishing. Laging zero. Pili-pili lang namin mga fishing ang aming nilagyan ng kawil. Pili-pili lang. Wa! Walang huli.
Lam na dia.
Buhay pa! Mabaw ra. Nala may ito mga fishing. Oh, marami itong isda sa ilalim ba? Sigurado maraming isda to. Uy.
Waray, waray.
Pain natin mga fishing. Maliit na dalag. Patay na. Huli. Maliit na dalag. Huli mga kapising. Dako! Dako! May huli. Malaki daw, malaki. <laughs> Kala ko zero tayo ngayong buwan ng September mga kapising. May huli pala. May biyaya, Hayman. Hayman.
Okay, maligo na ako. Ay man. Oo, malaki. Malaki mga fishing. Yun oh. Ayan, malaki. Lord, salamat. Nabiyak na ang zero ngayong pang September mga fishing. Ayun oh. Malaki na.
Napukok naman.
Oh, na, kuha na ang nylon mga fishing. Sumabit na oh. Patay na.
Patay naman siguro ni.
Parang patay na siguro.
Dako na eh.
Na, gitaan naman ang pudha. Naitaan na ubos. Hay. Nalagitaan po na pudha. Nasa kahoy.
Warpot doon war be.
Buhi pa.
Buhi-buhi pa.
Buhi pa. Malaki.
Ay tanawa ay ba?
Ha, oh. <laughs> Lord, salamat. Buhi pa.
Kabatuan isda po de.
Oh. Nagi sa gilid lang. Sabit ng mga fishing oh.
Ari ari.
Yun oh.
Tumakan.
Gilid. Patay na yata. Ay, namata. Tago sa mata.
Buhi pa.
Buhi pa.
Dire da.
Oh, oh.
Buhi pa. Isa sa.
Ilambod ng tat kunot.
Isa sa.
Di kini kabuhi dyan ni.
Isa lagi. Uy. Di lagi, di ka buhi. Sabit sa mata. <laughs> Malaki na. Eh. Hinahina ra. Ano paglabig lang uwan? Sige, ay sasa. Hinahina ra, di ko kasunod. Ay. Salamat. <laughs> Malaki. Hihi. Kuha na nylon yor.
Dako ra ba
Oh, na lighter.
Dako ra ba?
Malaki na.
Dako ana.
<laughs> Good size na. Yun, malaki na mga fishing oh.
Nakuha naman na mga
Dakuan lagi.
Yun, yan sabit niya oh.
four kilos na eh.
Hmm.
Oh. <laughs> Thank you. Biyak na ang zero mga fishing.
Biyak na siro.
Tambukon kasili.
Biyak na. Nanghina na siya mga fishing, maaga to. Maaga to ko. Nakuha mga fishing, nanghina na siya. Oh, ito mo na nylon oh, hanggang dito. Lupot yung nylon. <laughs> Malaki na, nanghina na siya. Maaga to nakuha. Yan oh, mga ano ng nylon mga fishing oh, yan oh. Oh, yan oh. Thank you Lord, thank you. The blessing, okay. Yan na, i-post. <laughs> Buhay pa, buhay pa. <laughs> Gusto bumalik sa tubig. Yeah. Gusto bumalik sa tubig. Okay, thank you Lord sa blessing. Oh, gini ko nito kasi kumukalit og dag. <laughs>
Ardi dyan matang
Eh, sabit mata yan oh.
Kuno. Nga nang nalubog mo puto dito sa tunga. Mura mag-isda siguro po to.
Hanggang dito.
isda ba to?
Hmm.
Berapa?
Sobra mga upaton man eh kay
Nga, nasa, mga sa tatlong kilo siguro ito mga fishing, mga apat.
Pato. Basig bidyohan ni war.
Ha?
butod na na sa kanang isang bungoy do.
Hangin na, hangin. Sa hangin na.
Yung butod.
Ana, buka ng itlog.
Hmm. <laughs> Eh, okay, safety na, safety.
Ba?
Hihi. Nga tatlo lagi.
Isod, uwi na kami mga fishing.
Ito mas balde.
Okay, isod, ipaibabaw ng nylon.
Tabuas sa to ba? Atong sa
Ay, indo na.
Eh, isod, isod. Isod sa balde.
Ang gas eh.
Uwi na kami mga fishing. Lord, salamat sa biyaya. Tama, salamat sa blessing na naman.
Batong hotdog mo
Binigyan na naman, binigyan niyo na naman kami ng blessing. Maraming maraming salamat. Yung kawil natin mga fishing. Buhay na hito ang pain namin ngayon mga fishing. Ah, kagabi, buhay na hito ang pain namin sa kawil. Para maiba naman kasi tumigil, ah,
Ang daghanag. Buah nylon no, agi.
Tangtangan ng tahugat.
pass muna kami sa tilapia na pain mga fishing. Hito muna. Hito na naman ang pinain namin. Yung malil- malilit lang, ganito kalaki lang.
Daghanag agis nylon, badyo kay wa bugto no.
Ganito kalaki na hito. Di ay, di lagi na. Asa ka buhay lagi.
Kiri ba da? Badyo kay wa katulid sa nylon.
Bisa gagmay. Ito ulit nylon.
Ako kanang taga.
Taga.
Tangtangan, hugat.
<laughs> Badyo kay katulid sa taga.
Uwi na, uwi.
Uy. Ambot.
Yeah. Thank you. Okay. Pakishare din itong video namin mga kapising. Maraming maraming salamat. Salamat din sa panood. God bless po sa inyo lahat. Uwi na.